Flower. Ay, dali ko.
Ang paglakaw diha sa sunod atong igsuon ni nang Gangga.
So, ito na yung ganap ko for today, guys. Oh, ayan. Medyo malapit-lapit naman yung pinsan ko ililibing dito kay Papa. So, ito yung papa ko. Yung papa naman ni Brenda is doon lang din na line. Kapitbahay lang sila ni Papa dito. And meron pang nakalibing doon isa. So, kaninang alas 9, alas 8, yung mama ni Yaya, yun, pareho sila ng araw ng libing ng pinsan ko. So, nauna si Yaya kanina sa pamisa sa kanyang mama para sa libing. So, nauna si Yaya, alas 8 yung misa niya. And yung sa pinsan ko naman is alas 9:30. So, isang parehong araw lang yung libing nilang dalawa. So, hindi na ako pumunta sa ano ni Yaya kasi yung pinsan ko, ganun din isang araw. So, alam nyo na. Eh, ang paglubong.
So, after ng libing kanina, hindi na ako pumunta ng Hinaguan kasi may event si Diday sa school. And then, ayun na nga. Nanood din ako kanina sa live ni Yaya sa kanyang libing sa kanyang mama. So, hopefully, makapag-relax-relax na din si Yaya dahil nalibing na yung mama niya. And then, kawawa naman yung friend namin. So, kagabi, doon din kami kay Yaya bago yung libing kanina. Naki-vigil kami. Yun na nga, sabi nila, bawal daw lipat-lipat. Pero, wala na, iba na yung ano natin, panahon natin ngayon eh. So, maniwala na lang tayo sa faith natin kay Lord. Parang ganun, di ba? So, depende na yun sa ating paniniwala sa Panginoon. Basta eh, maganda yung intention na ginagawa natin. Hindi tayo nakakasakit or hindi tayo nakakalabag sa damdamin ng iba. Tama naman siguro. Siguro matutuwa din naman siguro si Lord God, di ba? Ayun, naisip ko kasi yung mga sinasabi ng iba na, "Rhea, bawal yung palipat-lipat ka ng ganito, lamay." So, ayun, inisip ko na lang din na depende na lang din yun sa ating paniniwala. And then, ayun na nga, kahapon, dumating na yung katawan ni Didong sa Davao. Ito naman kay Didong is, syempre pupunta kami doon sa Davao. Medyo mahaba-haba daw yung lamay ni Didong. And then, ito, uuwi si Brenda dito sa probinsya. Tapos, siguro sabay-sabay na kami pupunta sa Davao. Yun muna ang aking update. And then, ito, nagkakape, hapon na, nakatulog ako. So, thank you. Salamat sa lahat ng mga laging nanonood. And then, ayan na, Friday. Bukas, Sabado na naman. So, pahinga si Diday. And then, sa Sunday, ang magiging ganap ko is pupunta kami ni Diva ng Maynila muna sa Sunday. Meron kaming kikitain doon na followers, imi-meet. And then, pagka Monday, uuwi din kami ng probinsya. So, isang araw lang yung biyahe sa 18, and then uwi din sa 19. Yun lang. And then, ano pa ba ang chika-chika ko? Yun lang.
Hopefully, makapag-relax-relax na si Yaya kasi nga sobrang ano niya talaga, stress niya. Hindi naman kasi madali talaga pag namatayan ka, lalo na yung ano mo, yung pamilya mo, yung natitira na lang sa'yo, kumbaga yung pinaka-close mo pa, ganun. So, ayan, natapos na din, nalibing na din niya yung mama niya. So, hopefully, makipag-join-join siya sa amin para hindi masyadong ma-focus yung ano niya ba, yung isip niya sa kalungkutan, ganun lang naman sa amin. So, ito try namin siyang anuhin, imbitahin lagi, tawagan, para makapag-relax na din yung isip niya, no? So, hanggang dito na muna ang aking video, guys. Hindi masyadong mahaba at yun na muna. Pagpasensyahan niyo muna yung video ko ngayon, ha. Thank you for watching and ingat po tayong lahat. And ayun. Mag-ingat and have a blessed day.